Ah, guys, ako ni chat-chat mi karon kay wapay viewers. Unya nang naay viewers.
Yan. Yan na lang.
Fans ba nga kanta nimo sa una nga tong tunay na pagbabago ba.
Oras ang mga bang time time government pa mo sir.
Oh.
<laughs>
Unya nang naay viewers. Sige tak yaw-yaw wapay viewers. No, si Bon Jovi ha na lisod sa saon.
Naglisod sa scam.
Tudluan ako siya basta sa kuha siya magpalod. Basta sa kuha ka magpalod, tudluan ta ka. Usaon pag-register sa online sabong. Si Bon Jovi magpalod siya 2,000.
Kay para musugal siya og 3,000.
Oh, Musugal siya sa talpakan, di siya kabalo mo mag-register. Pero sa lain siya nga agent. Sa kuha ka nga agent, tudluan ta ka.
Wala gyapon siya.
Wala, dili siya kabalo, ako kabalo ko ana. Dali ra kay na.
Tudlo. Job.
Nakalimot ras Bon Jovi, nakalimot.
Kalimot ka ba?
Nakalimot. Oh.
Yata kukoy.
Nami karon diri guys sa Yokox Billiard. Mao ni karaan nga Yokox Billiard. Almost 4 years na ni. Na quarantine in town nig mga duha ka bulan tungod sa atong pandemya nga atong gituman kay lisod lisod mga bre nga protocol sa atong gobyerno nga sarado.
Yan.
Mo atong sundon kay para pud sa ato tanan.
Para sa tanan.
Oo.
Kayo
Na ako'y bisita diri nga usa ka kuan sa atong mahal na mayor sa syudad sa Digos nga siya siya ang singer ni mayor, mga mukanta sa mga kuan ka dunay mga eleksyon sa pagdagan, mga nindot kay mga kuan nga mga lyrics sa kanta sa eleksyon, sariling lyrics niya si Richard Doraemon. Richard Doraemon. Ah, daghan na tag fans mga taga Digos ha. Oh, shout out kay Mark Angelo. Mark Angelo, soroy dire. Ayaw sige kuan-kuan diya.
Mark Angelo.
Ah, Mark Angelo. Soroy dire, dulag balik.
Ya, uli nakagikag Manila.
Si Angelo.
Suroy dire. Kay magkuan ta dire ugma, luto-luto ta dire ugma kay opening dire ugma ha. Guys, mga taga Digos, mga customer ako sa una. Opening dire ugma, opening. Oh. Kini practice lang ni kay bag-o pa mi nahuman og limpyo. Bastang abuga gyud. 2 ka bulan in taon ning wa abrihe. Magpintura pa mi dire ugma. Oh. Na ako'y bisita, bodyguard ni Mayor. Mao ni singer ni Mayor ha. Mayor Joseph Cagas. Aniya karon sa akong kilid si Richard Dorimon. Ah, ang iyang t-shirt 230.
Bunggo.
Bongo. Oh. Sa man na presidente o vice president o presidente na.
Dili pa sa kadagan sa Bunggo, brad.
Adi pagkadagan.
Dili pa kay wala pa mabot iyang 6 years.
Ah, Oh. Kani akong kata pa, part of politics. Sweeto kay ni. Oh. Kay mao ni tigkanta sa mga kuan. Sa Oh.
Munagan na day. Munagan na day, guys, kay Duterte, 6 years naman siya.
Oh.
6 years mo si Bonggong, si Bato.
<laughs> Vice President. Sampuli pun may dihag mga unsa katong mga kuan karaan kanta sa una, mga bago ni daog si mayor nato diri sa siyudad sa Digos.
Hi, hello guys, shout out sa akong mga kaila.
Oh.
No, tinuod ni na ang bilyaran ni Kukoy diri sa Llanos, Rojas Street.
Pwede mo
Karon lang gyud nangabli pero dili pa open, ugma pa. Nangabli pa siya para sa ato mga amigo mga mahilig sa sports. No, pwede man ni magbilyar, dili lang ka magsugal, okay ra gyapon. Pero mas nindot kung naa kay mga
Pwede. Richard.
Oh, na ay mga legacy nimo diya nga dula.
Chard, ni tanaw atong amigo si Pare Ariel Pilamin.
Ariel.
Pilamin.
Pilamin.
Oo.
Uy, hi. Ray.
Si Brad, nasa Japan karon.
Brad.
Japan, Japan.
Maayo kinahanglan sa Japan, eh.
Bago lang ba, bago lang. Wa pa'y semana.
Bago lang? Bago lang.
Wa pa'y semana.
Brad, amping dia, boss.
Oh. Oh.
Hinaot nga sa imuang trabaho diya.
Oh.
Naaya po kay komunikasyon sa mua, lalo na nakagbukoy kay diri ra ba kagikan.
<laughs>
Ano yung kay mua?
Imas, imas daw ta kaniya.
No? Oh, importante nga malipayon ka diya, ginabot mo ka diya.
Pohon, dula mo pohon.
Basta ang Pilipinas, dili pobre, brad, dato yapon ba?
Oh.
Sa pagmamahal.
Oh. Nasa Japan karon, Japan.
Nasa Japan karon. Ah, shout out to Mariel.
Oh, Ariel.
I love you. Amping diya niya. Kanunay. Ampo ka sa amo adri, lalo-lalo na sa grupo ni Legend Kokoy.
Oh.
Mao gini ato ang tirador diri sa Digos, bilyarista. No, dapat proud ta. No, subo man palandungon nga Bulan na kapin nga wa pa naabri ang bilyaran tungod kay nag
Lagi pandemya.
Tungod kay Nagsunod ta unsay mga protocols, no, tungod kay naatay mga protocols na dapat mo sundon, pandemya.
Pandemic.
So meaning saludo ta sa gobyerno. So ayun, ugma open na gyud ako ang bilyaran. Suporta ka ning tawanan ni
Oh, na mga higayon, pwede ta mag live live para
Oh, na magigayon Yel, pwede may mag-live para sa imo, Para makakita ka.
para makakita siya. Sa mga amigo niya.
Pero kung nagay pahalipay diya, dapat advance buka now na. <laughs> Bitaw Yel. Amping.
<laughs> Shout out sa mga pre.
Bitaw. Yel, kabalo ka. Shout out para sa imo. Mahal na ko si Kokoy, mahal na mo ang mga igalo diri sa Digos City. I am proud to be from Davao del Sur. Syudad sa Digos. Ang atong mayor way pagkukulang. Maayo kayo iyang gihimo ang tanan. Karon palandaan, no? Yel, abi nimo napakadiri ah. Makadawat mo kagapil. Ngano man? Tungod kay kung ikaw usa ka sugarol, pero dili ingon nga sugarol kayo. Naa lang ka na bilong sa sugarol nga musugal.
Tanang kuan Kristo, hantakan, Nakadawat karong adlaw.
Tanan nga mga Kristo, Hantakan. O nakadawat karong adlaw og 5,000 para silang kasasistance.
Natay ebidensya nga isa ka tawo nga
Natay ebidensya sa usa ka tawo nga magpa tunay, pero okay na lang eh. Tibok City ba nakabalo? Kay programa mo na.
Tanang Kristo.
Oh, programa
Nga katong wala in tawo pangwarta.
Kato taong mga Kristo Brazil, Sabungan, nasa hantakan.
Mga Kristo sabungan, sabungan. Hantak.
Wala na trabaho, nakadawat.
Nakadawat
Pero first time naghimo sa tuang mayor sa Digos.
Oh. Ano yang usa nakadawat na sa kong kilid.
Nadia.
May nang kwarta.
Nagdula lagi ML,
Nagdula na lagi ML kay wala siya ka online sabong. Job, wala Wala pa ka ka-register diha.
Wala pa siya ka-online.
Ba, wala pa gyud. Pila may mo nadawat ganina? Sa gikan kang mayor.
Oh, 5 mil.
5 mil.
Leban ka? Oh.
Tunay na.
Tunay.
Ah, yati ra.
Tunay, barog daw. Barog sa imo ang atubangan.
Tunay lagi.
Tunay na.
Tol.
Eh, nasa yung mga picture.
Tol, pakita tol sa muna tol.
Oh, Bon Jovi.
Oh, pasalamat tol.
Oh, mao na.
Salamat ko ni Mayor.
Mao ni kuha na ko.
Salamat ko ni Mayor Joseph Cagas.
Mao ni segunda na ko dire.
Dawat og 5 mil. Ana tol.
Shout out kay Pare Ariel kay nasa Japan.
Tol, Bon Jovi baby.
Nara, ebidensya oh.
Oh, na ebidensya.
Oh, ebidensya.
Mao ni ebidensya nimo.
Oh, mo na ipakita
Tanang Kristo, Kristo hantakan.
Sa gym.
Livelihood oh.
Oh, nara Mayor payout, livelihood assistance.
Livelihood. Mi si Mayor. Ako.
Oh.
Oh, wow.
Bon Jovi. Tanan gyud mo mga hantakiro.
Oh.
Hantakiro nga wala na pangwarta sa bungero.
Ako mga sabungero.
Tanan.
Ako tayo mga patong tagka parlor to.
Grabe. Kulba kaya atong mayor dire ha.
Oh, di ba? Guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, At mag-like at mag-comment sa page na ito, Kukoy.
Wala gyud. Mao na giingon nga wa Wa gyud ta pasagdi sa atong mayor diri mga tambay, mga tambay man na kay wala may pangwarta.
From Digos City. Tinuod, oy. Tambay na.
Wala may pangwarta karon.
Abi niyo mo guys, matulog og alas 12 alauna sa gabi. Pero mumatag sayo tungod kay napay trabaho. Pagkaugma na, mutambay pa.
Maayo kay naay nadawat karong adlaw. 5 mil.
Salamat kay naabot na.
Oh, Bon Jovi na pagdawat niya 5 mil impas na ang grocery. Pero oh, siguro na usa man yung pamalit job.
Grocery.
Mga sabon, itlog, bulad, sana, downy, Colgate.
Ha? Yati pang isa ka Pang isa ka bulan na na.
Lipay kayo ato amigo.
Ana gina sa pingon.
Yati. Maayo, maayo, maayo. Maayo kay Ibutang nimo so.
Salamat, guys. Guys.
Oh.
Ato sang ihunong ang ato ang programa.
Ah.
Ugma na pod, abangan nyo.
Oh, sige, sige, opening. Oh.